Welcome mga katek. Ito siguro ang pinaka-compact pero napakalakas na computer, ang Mac Mini. Ano nga bang kaya nito? Sulit nga ba talaga? Halika't i-unbox natin at alamin kung bagay ito para sa'yo. Kung titingnan mo ang kahon nito, talagang napakaliit lang niya, no? Parang kwadrado lang siya. Mga kung ilang pulgada lang ang sukat. Sobrang liit nito, siguro pwede mo itong dalhin kahit saan saan na parang laptop, pero magdala ka lang ng monitor mo, tsaka keyboard at mouse. <laughs> Halika na, buksan na natin to. Oh, medyo mahirap buksan. Ayan. Isa pa. Ayun, oops, baligtad. Makinis siya, no? Parang napakaganda ng itsura niya, no? Makinis, wala kang makikitang gaanong butas o kahit mga buttons, no? Ang balita ko, ang power button nito nasa ilalim, no? Pero sa una parang isipin mo, paano mo <laughs> gagawin yun? Eh siguro hindi mo naman masyadong i-off at i-on ang iyong Mac Mini, kaya okay lang yon. Ito, tanggalin natin tong balot na to para makita nyo yung mga ports. Tabi muna natin ang mga kalat. Ayan, sa ilalim makikita niyo may mga butas doon, no? So doon siguro lumalabas yung init na galing sa CPU niya. Ayan, no? Na maayos siya, maganda. Kung ilalagay mo ito sa table mo, tas monitor lang ang meron ka, keyboard at mouse, talagang napakalinis ng setup mo. No, hindi katulad kung ikakabit mo yung laptop mo sa monitor. Kasama niyang power cable. So, maganda yung power cable niya, no? Parang yung labas niya parang hindi siya goma or plastic. Parang ang ano niya, ang kanyang texture ay parang fabric.
Ayan, sa harapan, ayan, meron kang dalawang USB Type-C, tsaka isang headphone jack sa likod. So, ayan, meron tatlong Thunderbolt USB-C, isang HDMI, tsaka isang Ethernet port. Ito ulit yung ilalim niya. Kung tatanungin mo ko kung ito ay sulit ba, kumpara sa mga ibang Mac products, yung mga laptops, eh, halos kalahati ang presyo nito. So, kung gagamitin mo lang to sa bahay, hindi mo siya parating dala-dala, eh, sa tingin ko, eh, sulit na sulit ang presyo nito. Ayos! Okay, sige mga katek, salamat sa panonood ng video ko. Kung nagustuhan nyo to, eh mag-like and subscribe lang kayo. So, salamat sa panonood nyo ulit. Unang video ko pa lang ito. Pasensya na kayo kung marami akong palpak. <laughs> Pero ayusin ko yan sa mga susunod na video. Okay, salamat ulit sa inyong lahat. Ha. Bye!